Hello, good morning, good morning, good morning mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So sa ngayon mga idol, nandito si Tiyo, nagkatay ng baboy. Ayan po. Tiyo, kaway-kaway.
Oo.
<laughs> Ayan po. Mga ilang kilo kaya yan, Tiyo?
Per may twenty lang ang karne.
Mahigit twenty lang.
Okay na si Ayang.
Ah. Tayo kukuha ng ribs.
Oo, gani. O, sige na lang, kay mo uli na sad ko.
Ah, sabihan na kay Papa nito nangahingi mo.
Wa, wa na pa ko'y cellphone, sira ng cellphone ko.
Wow.
Nana, nagligo na ito.
Awan lang, wa pa ko'y kwarta, ah, di lang usa.
Mahigit twenty, magkano ang isang kilo sa buhay?
Ambot pila ka.
Testing ko ko ng patanaw pag uli pa namo.
one hundred. Kasi yung nabenta namin na biik, baboy na, ano na, nasa twenty-six. Yung dalawa, eight, eight six.
Di na lang oy.
Ayan mga idol.
Eh, basta ano man.
Busy busy.
Lang, kay mo uli na ko, babay na.
Sa kaka, ano, kaka
Ayoy!
Day, giingnan ka na ni Dudong nimo.
tagpas ng baboy.
Nga.
Sa ugma, ugma mamo, ugma mamawa.
Sa Sabado pa do, day.
Ayo.
Aw,
Sabado sa.
La ugma.
Sabado.
Na tala.
Di, dan sila makadayon day.
La. La ugma.
Ngano to?
Ugma na
Kay
Parang estimate yun ako dili kaya ang biyahe.
nato na tala.
Sige te, mag-charge
Layo.
Ano para sa inyo?
ko te ay.
Ban?
Kalayo sa
Antok na, babayang.
Mo gani ang akong ako ganing giisip ba nako kaya ba kanday si Tano.
Di giday ay.
<laughs> Unya di man nakapahuway day.
Yay!
Di
Kaya akong giisip
<laughs> In love lagi.
kapahuway kay among giingon na kay Nonoy.
pag-abot dito sa Ilocos ay hala, asa mo ko higda dito dayon nga.
Bye-bye! Bye-bye, ingat.
Kanang kuan pag pag ano na dong, pagkalunes ana dong, pagkahuman sa kumbira, sibog man day na kay ang gusto sa ang gusto sa kini ang kuan sa
Mo kay akong gi ginahuna-huna ay.
Nagalakin atag babae.
tag asa kanang driver nga uli dayon. Anang gabi anang Lunes di na paabot og Martes pa. Biyahe.
Sino ka ubang pa dire?
Way pa gani.
Kaduda mo uban ko.
Ayaw.
Kami ganin ta to.
Uban na lang ni Noy.
Ayaw.
Atras ko sa nag-isip ko nga.
Ayaw pag-uban.
Dili mo ko uban, Mars.
Oo.
Ano ay di na
Nga mo.
Katawa na gani ko kay Nonoy gabi ba, nakalimot na kay siya nga
Ayaw pag-uban.
yay.
patay na si Kaloy.
Uban.
Ingon siya.
Ayan mga idol, may kalabaw dito.
Ingon siya nga kanang ma.
Ayaw pag-uban ha.
Kauban na si Tagor Kaloy. Ako nga man.
Dito tayo sa kalabaw.
Kay aron maka makaluto pod og kanang dili sinabaw. Inako katawa ko, hilom di na eh, pauban na si Kaloy nga tuwa naman sementeryo.
Labo ng camera ko. Yung pagka nasa
Isa man ano nila itong sinabaw tanan.
Ay.
Sabaw ko na dong.
Tuwaon man gani. Tuwaon man buhat ah.
Thank you, karon.
Gaon ng tanan.
Pero mag-angay gyud gusto mo.
Lima.
Si Kaloy.
Ha?
Pero magluluto.
Oo na aman. Pero basi kuno ba og sa manguyog dili makauyon sa sinabaw ng puro kay sanay ba.
Ayan mga idol sa tabing dagat. Ayan, napakaganda ng ating dagat. Walang kalon-alon.
Di, di ka magkagkar ng bakaw eh. Pero pag ako magluto, may taga-tikim, ay hay. Pero pag ako magtikim, ay bahala na iya.
Tunla lang ay lago sa pa.
Hindi man yung kain yung tikim. Hindi.
Di na kaon. Mamatay ko be.
Nga to ko si Ronald.
Asa amo nga rin pa to si Ronald.
Sabado ma.
Anong oras, anong oras ang maalis sa Sabado?
Amuban silang tanan?
Mga alas kwatro man mga riamban.
Ang dugo dito. Balina doy.
Pero sa Sabado na lang, sahod mo na sa Sabado.
Oh, sige.
Pila taga Sabado ko. Puta eh. Kung biyahe-biyahe. Wala nang van. Maganda pa taga ambas kung may ano talagang masaya ang masakyan.
Formal ga.
May naliligo doon mga idol sa dagat. Mga kabataan, ayan. Napakaganda ng karagatan.
Ano ka pa di anate?
four hundred eh.
Oo, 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 oo. Nga, kuan tumba mo diha.
Mas pangit ka.
Pila man po nag inana do.
Ang ulo?
Okay, ay, napa noy. Aday. Napa.
Ay, yung ano, imo lang na.
Oo.
Ang dugo di ana telepon.
Oh, mo gani na. Kanday ilsil ito sa kakilo taguron.
Ah, sige na si sir.
Magkanong kilo sa Maynila ang baboy?
Kunti lang, kunti.
Dito two eighty.
two eighty.
Sa Maynila baka nasa three hundred forty. Ayan mga idol, two eighty, napakamura ang baboy dito sa province. Bagong katay pa, hindi galing sa freezer, ah, sa frozen, hindi frozen. Sariwang sariwa. Ayan, tinimbang na po. Ayan na po, tinimbang na lahat. Ayan. Ilang buwan na ito, Tiyo?
Tatlo.
Tatlong buwan na. Ay, may get twenty na ito.
Ayan, tinimbang na lahat mga idol.
twenty-four.
twenty-four, biruin mo. Ay kung buhay yan kinilo, nasa thirty kilos.
forty. forty yan.
forty. O biruin yan mga idol. forty kilos, tatlong buwan. Bininta ng buhay, five thousand.
Timbang na. Ah, panina kay magtagon.
five thousand lang ito sa buhay.
Sa buhay no, five thousand. Ay kung karne,
Eh, mahigit anim.
ah, mahigit anim, oh, yun ang maganda pala pagkakarne na lang mga idol. Kasi sa buhay, five thousand lang.
Uno y media.
Kaya lang matrabaho pag karne. <laughs> Ikaw ang kakatay. <laughs> Maglilinis.
Pila na lito.
Kay din din, oh, uno y media.
Then, gang, uno media ko no.
Sila.
Ayan, da- dalawang hita, uno y media. Wow, sarap yan, pata.
Sagto nga.
Oo. Pa, madalang, oh, may pla ang plastic, hindi.
Palambutin tapos maraming mantika.
Asan ba yung plastic na to?
Wa kari
Ayan.
Oo.
iya mari oh.
Pero sa ano na?
Ngayon nga, nandito naman tayo sa tabing dagat mga idol.
Nyo mamo. Plastic.
Ayan, nakikita natin may naliligo mga kabataan. Ayan ang karagatan. Napakaganda. Ayan.
Ato atong buha ng plastic. Na ade plastic.